So yun mga guys, nandito tayo sa kahabaan ng España. Harap lang ng UST. Yan ang UST oh. Yan, ito yung sitwasyon ngayon dito. Grabe, mukha na siyang dagat. <laughs> Ayan oh, vlog. Dito banda guys, mababaw pa lang dito. Ayan, mababaw pa lang. Kaya pa ng mga motor, mga kotse. Yung iba naman, lumiliko na doon. Kasi sumushortcut sila. Ayan, tapos may napagsabi, doon daw sa unahan, malalim na daw doon. Kaya mahirapan na daw tumawid yung iba. Kaya bihira na yung mga sasakyan ngayon dito no, dumadaan. Hindi kagaya ng normal na araw na walang ulan-ulan. Eh, traffic dito araw-araw. Pero ngayon, walang dumadaan masyado. Oh. Kasi grabe ng lalim ng baha dun sa unahan. Oh. Pero motor oh. Pero dito kaya pa. Dito malapit sa may UST. Hindi pa siya masyado malalim kasi nakakadaan pa yung mga motor. Pero doon daw sa unahan. Subukan natin pumunta doon kung kakayanin natin. Ayan oh. Bang. Kaya pa ng motor eh. Ooh. Rider, kaya mo yan. Pagdating doon sa unahan. Siguro doon sa may ano, bandang Riles o yung sa may PNR. Doon siguro yung malalim. Kasi sabi nila dito, malalim na doon eh, sa dulo eh. Kasi doon, sobrang baba na yun doon sa may PNR, España Station. Grabe, nagmumukha na siyang dagat. Yung mga bus pwede, kakayanin ng mga bus kasi matataas to eh. Kaya karamihan ng dumadaan dito bus na lang. Mababaw pa dito eh, sa may harap ng UST.
Sa may Recto wala. Walang baha doon. So dito lang sa may Espanya. Matindi yung baha. Pati din sa loob ng UST oh. Baha rin. Kapatong tayo dito guys. Walang baha-baha. <laughs> Huminto na kaninang ulan eh. Umulan na naman eh. Pag ito magtuloy-tuloy, aabot to hanggang baywang yung baha. Di ba nakalabas na yung bagyo? Meron na naman ba pumasok na bagyo? Kumukulog-kulog, kumikidlat na naman eh. Nakalabas na yung si ano, si Crising eh. Uy, grabe oh. Kaya mo yan. Kaya yan. Uy, pumasok na. Big bike ba yun? Parang pumasok na sa ano niya, tambutso oh. Puntahan kaya natin sa dulo. Kung malalim ba dun. Hindi nakakalusot pa yung mga motor eh. Parang dulong-dulo yata. Ay, may mga na-stuck na ng motor. Hindi na kinaya. Humihinto. Kaya mo yan, bag. Good luck sa dulo. Lo, ano yung lumutang? <laughs> May lumulutang dun. Naku, alanganan yung baba ni Kuya.
Bus stop pala to. Ay, merong ano, libreng sakay ba yun? Ah, ano to? Ano yan? Libreng sakay. Grabe yun. Lakas nun ah. Wow. Volunteer. Buti may mga volunteer dito eh, no? Kaso nga lang, walang bubong. Maganda yung pagkaano niya gawa kasi pinataas niya yung gulong. Kaso nga lang, wala siyang bubong, kailangan magpayong ka pa rin dun. Pero ligtas ka sa baha.